Hi guys! Shout out sa mga followers namin dyan. Sana wag niyong kalimutan i-share ang aming video. Kasi mahirap kami dito. Nandito kami nagtrabaho. At wala tong ano, panghanap buhay namin sa araw-araw. Hi guys! <laughs>
So guys, ganito lang kasimple yung ano, buhay namin sa probinsya. Kung titingnan natin ay parang ano, mahirap. Pero kahit na mahirap ay masaya naman sa probinsya. Sariwa ang hangin dito, guys, maraming puno ng kahoy. Maraming bundok makikita mo, mga magandang tanawin. So wag lang kayong magkalimutan yung share and likes, guys, sa among video. And follow na lang sa among FB page. So ang pangalan di sa among FB page, guys, kuan, Christopher Limburan Bisaya ang pangalan. Maunay inyong i kuan follow. Ug padayon na ta sa pagtrabaho. So guys, uulitin namin, guys. Huwag niyong kalimutan ang share and likes and follow sa among FB page. Thank you, good luck kanatong tanan.